Yun mga ka-best friend, welcome back na naman dito sa ating YouTube channel. Siyempre, panibagong vlog, panibagong araw na naman ang ating pag-uusapan, no? So yun guys, pakiclick po ng subscribe button at click nyo po yung notification bell dyan sa baba ng ating YouTube channel, no? So sa araw na ito may pag-uusapan tayo. So I think last day ay may pinag-usapan tayo patungkol dito sa mga brand ng motor, no? So nakausap pa nga natin, hingi natin ng advice itong isang mekaniko na veteran. Pero medyo nakukulangan ako doon sa pinaliwanag niya kung ano ba yung ganitong brand, ano ba yung mga dahilan kung bakit ganito yung sitwasyon ng isang motorcycle, no? So yon, merong issue doon na matagal na na pinag-uusapan, Rusi versus ibang brand ng motorcycle. So yun nga, lagi nating sinasabi na kailangan yung unit guys, wag natin pag-aaway-awayin kung anong brand man yan, kung anong klase ng motorcycle. Wag po tayo magkakaroon ng negative comment, no? At kasi ginusto natin kumuha ng ganong unit. So ano ba yun? Unang-una, no? Kaya tayo kumuha ng ganong unit dahil po sa ating kakayahan na bumili o humulog ng for example, Rusi. Kasi yung Rusi is very mura lang kasi, no? Maliban doon sa mura ay talagang magagamit natin sa pang-araw-araw, no? Yun po yung positive side kung bakit Rusi ang pinili natin, no? So yun nga, dahil po sa hirap ng pamumuhay ngayong taon 2025, at tumataas na rin yung mga bilihin ngayon na sa market, no? Mga bigas, mga ulam. Kaya need natin ng murang hulugan sa ating pang-araw-araw. Kaya nga yun mga ka-best friend, na yung may mga Rusi Motors na gumagamit nun, sana wag po natin husgahan sila. Katulad ko, gumagamit din ako ng ibang brand at Rusi, Chariot, yan. So hindi sana aabot sa ganong sitwasyon na nagkakaroon ng pambubuli o any kind of negative comment, no? So yun po ang kinuha ng ating mga kapatid na consumer o users ng Rusi dahil yun po yung kakayahan nila na bumili ng ganong unit. And then ito pa, no? So doon naman sa mga branded motorcycle, pag tayo ay kunyari nakabili tayo ng Honda unit, Kawasaki unit, o basta mga branded na unit guys, no? So hindi rin maiwasan, meron din mga negative side ang mga branded unit. So Yan nga, lagi nating sinasabi na huwag po natin pagkukontra-kontrahin dahil po yung mga unit po na yan ay nagagamit naman po natin pang araw-araw. So ngayon, kung ang unit na yan ay nagkaroon ng depekto, diferensya, automatic po yan mga ka-best friend, basta installment, ay ibabalik niyo po yan sa kasa para ipaayos o meron po yung mga warranty basta mas maaga nyo siya dalhin doon kung nagkaroon ng diferensya, no? So yun nga, na never dapat natin pinag-away-away itong mga unit na ito dahil ang bawat isa sa atin ay magkakaroon po ng pagsasabong-sabong, no? So ang isipin po natin na ang mga unit na kinuha natin ay bukal sa puso natin na yun po yung gusto ng bawat isa o gusto natin na panghanap buhay, no? Kasi nagkakaroon po ng bullying eh. Yung kunyari si may motor tayo na Rusi, no? Then yung iba, sa isip kasi nila, binubully nila itong Rusi kasi cheap, nagkaroon daw ng mga depekto. So hindi naman po lahat ng motorcycles ng Rusi ay may damage, no? May mga pagkakataon lang po talaga na natatimingan at nagkakaroon ng diferensya. Kahit man yung mga ibang brand, meron po yan na nagkakaroon ng diferensya. Katulad ng aking CT125, kumuha ako ng Bajaj CT125, no? Wala po siyang problema sa wiring, wala po siyang problema dun sa mga bakal niya, ilaw, mga basta sa mga basta related sa wiring, wala po problema. Doon po siya nagkakaproblema doon sa connecting rod, yung bearing niya, yun po yung unang naging diferensya niya, maingay siya. So, ang ginawa, inangat yung biniyak yung makina. So, yun nga. At hindi lang po Rusi ang nagkakaroon din talaga ng depekto. May mga brand din po talaga, katulad ng mga nag-comment dun sa ating unang vlog na yung kanilang Honda Click. So branded po yan ha. Honda Click ay nagkaroon ng problema sa makina. So ayun nga mga ka-best friend, basta yung unit natin na kinuha o kinuha ng isa nating kapatid, wag po natin sana bigyan ng mga issue katulad niya, mga sirain, mga kung anong mga negative comments. Kasi yung pagkuha po ng motor nasa puso po yun kung yun po yung gusto niya talaga. So ayun, at yung mekaniko na nakausap natin, tinanong nga natin kung ano yung mga naging diferensya. Sinagot niya yung sinagot niya yung fuel, kung bakit ba magastos sa gas, yung ating yung ating Chariot, no? So actually, matagal na akong gumagamit ng Rusi unit. For example, ang ating Rusi Chariot. Ang Rusi Chariot po natin ay nagkaroon po yan ng diferensya lamang po doon sa kanyang switch. Yung ignition switch niya, grounded po at hindi siya minsan namamatay-matay yung ating motor dahil na-disconnect yung kanyang ignition switch, no? So yun lang yung palagay ko, yun lang ang nagiging diferensya, no? So matagal ko nang ginagamit yon, Rusi po yun pero goods po talaga, no? So pangalawang tanong natin kung bakit ba matakaw sa gas itong ating Rusi Chariot o Rusi motorcycle. So sinagot din ng ano, pero parang nakukulangan ako dun sa mekaniko na nagsagot, no? So actually yung Chariot ko hindi naman siya talaga matakaw sa gas. Sakto lang talaga mga ka-best friend yung kanyang consume. At okay naman ako doon sa konsumo niya kasi mabibigat naman yung loaded na niloload ko doon, and then yung ano, tawag na ito, yung layo ng tinatravel ko, paahon pa. So hindi naman ako doon nagrereklamo pagdating sa fuel consumption niya, no? So basta ganun ang katawan, Rusi Chariot yung body ay ano po, talagang sakto lang yung ano niya, yung consumption niya, no? And then ito, may tinanong pa tayo dun sa mekaniko yung mga oil viscosity dun sa ating motorcycle, no? So napaliwanag din naman ng mekaniko na pinagtanungan natin. Okay naman yun paliwanag niya. At mayroon ako nung di naintindihan dun. So i-comment nyo na lang dun sa una nating vlog para may kikilala tayo na ano, na magaling din sa motorcycle. So ayun mga ka-best friend, basta sa ating channel wala pong bullying, wala pong pagkagulo-gulo, no? Kasi tayo naman ay mga pare-parehas na riders. Magkakaiba lang naman tayo talaga ng brand. Yan. Pero hindi naman sa atin na lahat ay kwan, ay nag-iisa lang brand. Merong isang tao na lima yung motor, merong Rusi, SYM, merong Honda, Kawasaki, no? So yan yung mga ano, yan yung mga tropa natin, yung limang motor na magkakaiba. Yan po talaga yung may pagmamahal sa motorcycle. Yan. So kasi lahat sinusubukan niya talaga kung saan talaga yung Mas maganda ang performance. Pero yun nga, lagi natin nga sinasabi na wag po natin pag-awayin yung mga brand na motor. Actually, yung Rusi branded din po yan. Talaga pong okay naman yung performance ng Rusi. Meron din ako dati Rusi Gala 125, yung old model na Gala na kulay orange. Alam niyo kung makikita niyo talaga yung kanyang body, maliit lang po siya. Then yung carburetor niya ay maliit lang po carburetor niya. Actually, ang sabi ng mekaniko sa akin, ang carburetor niya po ay 80cc lang. Yun po talaga ang sinabi niya. Pero yung makina ay 125. So, ang advice sa akin ng mekaniko ng Rusi, kung gusto ko daw gumanda yung hatak, performance, ay palitan ko po ng carburetor. So, bumili ako ng carburetor na diaphragm doon sa Santa Cruz, Maynila. Carburetor po yun na diaphragm, yung tawag nito. Nakalimutan ko, basta diaphragm type siya na binili ko. Then, ipinakabit ko dun sa Rusi Gala ko na 125. Doon ko nakita na gumanda yung performance, gumanda yung hatak ng kanyang makina, and then yung kanyang fuel consumption ay mas tumipid pa kung diaphragm yung ating gagamitin. So, umaabot na po ako noon ng 32 km per liter. No, basta dito lang sa Cavite. Pa ano lang, pa dito-dito lang, no? So patag lang kasi dito kaya hindi gaano matakaw sa gas. So doon po ako na gagandahan na kahit Rusi siya ay pwede po pala natin siya i-upgrade sa mga pyesa, no? So yun, ang lahat naman po na motorcycle ay kaya naman po gawa ng paraan para maayos. So yun yung mga naranasan ko sa Rusi. Meron din po ako TC125. So goods na goods naman po hanggang ngayon ay gumagana pa. Rusi Chariot, yan po yung mga ginagamit ko sa ngayon, no? So yan po yung ginagamit kong pan-travel. So nagdesisyon ako, bibili sana ako ng ADV 160 at pang-travel po kasi yung ADV 160 meron po siyang liquid cooled po kasi siya at pwede po natin siya ibiyahe long distance kasi liquid cooled po. Kaya nga bumiyahe ng malayuan. So yun po yung binabalak ko na bilhin. So itong ating Rusi unit ay dito lang po sa Tuguegarao. Paikot-ikot lang po dyan. Pero yun nga, gagamitin ko yung radiator type o yung liquid cooled. So yun kasi maganda pang gamitin sa mga panglayuan at long distance. So yung Share ko lang yung dati kong motor, yung CT125 Bajaj, ay malayo rin po naabot noon. Nagbiyahe ako ng 3 oras hanggang 4, kulang-kulang. At hindi naman po nag-overheat. Okay naman po yung ano niya, yung performance, hindi po namamatay. At wala pong problema sa mga branded natin na motorcycle o yung mga katulad ng Kawasaki, Bajaj. So goods na goods po yun. And ako, Honda Click, no, nakagamit na tayo ng Honda Click SkyDrive. Napakaganda po sa pang-service, no? At yun, mga ka-best friend, sana po ay tayong lahat ay magkaisa para magkasundo sa mga kung anumang brand ng ating motor. Kasi pare-pareho po tayo riders. Hindi po tayo mag-away-away dapat sa mga ano niya yan. Yung iba kasi mga bully, pero tutuwid din yan sila. At malalaman din nila yung tama, no? So iwasan natin na mang-bully ng kapwa natin kasi yung kapwa natin na malay mo yung binubuli natin na kapareho natin rider <laughs> ay mayaman pala o di kaya meron palang sasakyan, no? So minsan nagja-judge tayo by its cover, no? Ginajudge natin sila sa pamamagitan lang ng panlabas na anyo. So yun lang ang maibabahagi ko sa inyo guys, no? Ay, ito pa, may nagtanong pala sa atin nakaraan kung ilang kilometro ba per litro nitong ating Rusi Chariot guys. Sasagutin ko na talaga. Ang kilometer per liter po ng ating Rusi Chariot ay umaabot lang po ng 23 km to 25 km per liter. So hindi po siya lumalagpas na doon sa 25. Depende na po siguro kung mabigat po yung load. Kung mabigat po yung load natin, mas bumababa po yung natatakbuhan ng isang kilometro. Ayan. So, yun mga ka-best friend. So, pasensya na kayo dun sa ating mekaniko kung nakukulangan kayo ng information o nagkaroon ba ng ano dun, ng parang yung parang mali-mali yung paliwanag niya, no? Pasensya na kayo dun kasi expertise po nun ay truck. Pero tinanong ko naman siya kung expert sa small engine, pero sabi niya okay naman daw guys, goods naman siya. At kabisado niya naman daw. Di ba nga sinabi niya pa basic yung ano, yung small engine sa kanya. Pero yun nga, sa isip-isip ko parang kulang yung kaalaman niya sa engine pa. So yun, siguro sa sunod wag na natin siya kausapin kasi medyo kulang po yung information. So yun mga ka-best friend, kukuha na lang tayo ng idea dun sa mga expert talaga na pwede natin pagtanungan, yung mga talagang gumagawa ngayon. Kasi yung siya, yung medyo maedad na, siguro nakakalimutan niya na yung mga ano, nakalimutan niya na yung mga small engine. Kasi dati naman siya nga mekaniko ng mga pang motorcycle. Magkaiba po kasi ang ano eh, magkaiba po yata yung, hindi po ako mekaniko ha, pero sinasabi ko lang magkaiba po yata yung small engine tsaka yung big. So ayun mga ka-best friend, hanggang dito na lang po yung ating vlog sa araw na ito. At syempre, dapat lagi tayong maging positive mind o yun nga, maging positibo sa ating pag-iisip. So iwasan natin maging bully sa ating kapwa kung may mababa siyang klase ng sasakyan, no? So yun lang kasi ang nagkakaroon ng diferensya, yung bullying, no? Pero pagka pinasok natin sa ating puso na yung ating kapwa kumuha ng ganyang unit dahil meron siyang pangangailangan, ay dapat ganun po yung ano, pag-iisip. Iwasan natin ng negative minded na iniisip dun sa mga kapwa natin na may mababang brand ng ating motorcycle, no? So yun, thank you, thank you for watching mga ka-best friend. At huwag nyo kalimutang i-click po yung notification bell dyan sa baba. At pakiclick po ng subscribe button dyan sa ating YouTube channel para updated kayo sa ating mga vlog. So by the next day guys, uwi na tayo ng Cagayan, ng Tuguegarao. At yun, magbablog naman tayo sa patungkol dun sa ating Rusi Chariot at iba pang brand na ginagamit natin. So yun. At abangan ninyo yung vlog natin na i-upload nung papunta kami dito guys ay nag-vlog kami from Tuguegarao to papunta dito sa Cavite. So buong pong travel namin yun, bawat bayan-bayan ay amin pong sasabihin kung anong bayan ito, kung ano ba yung next town para malaman nyo rin kung ano yung mga susunod-sunod na bayan para pag pupunta kayo dito sa ano, yung mga taga Manila pupunta ng Cagayan, alam na po nila kung saan sila dadaan. Actually si Google Map very updated naman sa mga route papuntang ano, Cagayan. And then yung mga taga Manila papunta ng Cagayan, papunta ng Manila ay makikita din naman nila sa ating channel na ganun pala kaganda na yung daanan ngayon. So very progressive ng mga bayan-bayan dito sa Cagayan. So makita natin ang ganda ng daanan. So bandang ano guys, bandang J.D. Vizcaya, meron po mga ginagawang road kwan dyan. Road, parang ano nga tawag nito, yung nire-repair. Binabakbak nila din. Pero maiksi lang naman yung distance, kaya hindi gaano matraffic. Unlike nung dati ng mga nakaraang taon ay mahaba po yung ano, mahaba po yung giniba nila na daanan. And then yun yung nagkakaroon ng traffic hourly talaga, oras-oras. So yun, sa ngayon ang ganda naman biyahe guys. Pero nung pagpunta namin dito, dito po kami dumaan sa San Nicolas, Pangasinan. So pagdating ng Rosales, exit po ng Rosales, dire-diretso na po yun papuntang Tayug. And then akyat na po doon sa may Malico, Pangasinan.
And then Vizcaya. At tagos nun po ay yung baba ng Santa Fe. So mabilis lang po guys yung paglalakbay papuntang Maynila at pabalik ng Cagayan. So yun, thank you, thank you for watching guys. In 1, 2, 3.